Mga kaisda, nakakaanim na toman na ako. Yan o. Uh, nakikipesto lang ako rito. Mga bahay to, subdivision. Nasa taas ako, second floor. Ayun, may kambing oh. Yan, may kambing oh. Yan. Mamaya-maya, akit ako rin sa taas. Ang daming flower horn, tsaka anong tawag doon? Arroyo. Ang nahuhuli. Ayan si kuya, yung may-ari ng bahay doon sa kabila, nangunguryente. Ano? Nangunguryente si kuya. Ayan. So, mamaya-maya tayo pakikita natin sa inyo yung uh, nahuli natin mga kaisdang toman. At uh, ito eh, araw nga pala ng ano to, araw ng uh, Sabado, Augusto. Ito, araw ng Sabado, Augusto. Anim na toman nahuli ko, tsaka apat na tatunay na tilapia, tsaka isang flower horn. Eh, ayan, dami flower horn, no. Sa baba, dami, eh, sa gilid ng pader, oh. Nandito, ito yung baril ko. Ayan. Ayan. Kaya nag-aabang-abang pa ako, alang oras na, alas dose na ata. Dito tayo no, pumuputok mga kaisda. Ayan, sa baba. Ito yung huli natin. Pakikita ko sa inyo. Yan. Anim na toman. O nga pala eh, una sa lahat eh, nagpapasalamat po ako sa buong, uh, buong may kapal sa biyayang ibinibigay, uh, ibinigay sa atin ngayong araw na to. Araw ng Sabado, Augusto. Ayan, tanghali na. Ito. Isa. Dalawa. Lalaki. Tatlo. Ayan, mga kaisda. Apat. Hmm, lalaki. Apat. Ito yung maliliit. Apat. Lima. Anim. Hmm, anim. Saka tilapia. Yung mga isa, dalawa. Maliliit nga lang, oh. Tatlo. Pa.
Ayan. Oh, dumikit. Apat. Ayan, apat. Apat na tunay tsaka isang flower horn. Puputok tayo. Oh. Sabi nila masarap daw to mga kaisda. Eh, tikman natin nga. Hindi naman ako bumabaril nitong flower horn. Talaga. At, uh, eh, sabi nila marami nagsasabi masarap daw. Oh. Ulitin ko. Isa. Dalawa. Tatlo. Lalaki. Apat. Lima. Anim. Ito pinakamalaki. Isang kilo to one fourth. Dahil may timbangan, may timbangan tayo mga kaisda, dala. Yung maliit na timbangan. Ayan, ayaw na magkasya oh. <clears throat> Ayaw na. Ayan, ayaw na magkasya mga kaisda. Ayan, ang huli natin oh. Ayan. Ayaw na magkasya. <clears throat> Ah. Kaya nagpapasalamat nga pala ako sa mga mga nagla-like, mga nagshe-share, mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na patuloy na panonood at pagsuporta po sa akin na munting uh, channel, Bart Sniper T V po. Eh, marami po nagsasabi bakit po di na ako nag-upload. Eh, busy po tayo. Ito pong video na to ngayon, eh, i-upload natin to para makita nila. Hindi ko na nakuha na ng video mga kaisda yung mga nahuli natin. Wala kasi tayong pagkakapitan dito ng video, ng camera. Ayun yung GoPro ko, di ko nga nagamit. Ito, di ko nagamit yung GoPro ko. Dahil, ay, oh, di ko ginamit at eh, wala nga pag-anuhan. Sayang nga eh, gaganda sana kung nabidyohan yung mga hulit sa pagputok ko. Ganda sana. Yan yung spot mga mga kaisda. Oh. Ayun, may mga may namamaril pa ron, may naniniksay pa, isa, dalawa, tatlo. Ayun, oh. Nakakit sa puno. Ayun. Mga nakakit sa puno ron. Ayun.
Nakaakyat sa akasya mga kaisda. Eh tayo nandito, napakainit. Nasa gitna tayo, second floor tayo ng bahay na ginagawa. Ayan. Second floor to, second floor. Tayo. Ayan, may mga katabing bahay oh. Ayan, may mga katabi mga kaisda. Dito naman tayo pumuputok. Dito nang gagaling ang isda. Kaliwat kanan. Kaya lang eh, bihira lang yung tunay. Maliliit. Nakaapat lang tayo, walang nganin. Tapos ang karamihan dito, puro flower horn. Dumami yung flower horn, tsaka arroyo. Arroyo, talagang marami na yan. Eh, kaya lang yung flower horn. Mga naglitawan, dati wala naman yan. Ayun, oh, dami nagpaglaro. Oh. Pader. Ayun, nakadikit sa pader, oh, dami. Oh. Nangahabol ng isda. Ayun, oh, dami. O, paano mga kaisda, hanggang dito na lang ha. Inuulit ko, uh, shoutout nga pala dyan sa mga Solid Masa. Senyores, mga kasamahan ko sa Solid Masa at saka sa Bis. Shoutout sa inyo mga bro. Bukas tayo magkita-kita. Meron nga pala kami pa-event mga kaisda sa pamimilmit. Kalumpit namin gaganapin. Uh, bukas ang simula niya na alas singko ng uh, umaga hanggang alas sais ang uh, ang ano tawag to? Ano tawag doon sa, kalimutan ko na, nasa dulo ng dila ko. Yung registration, uh, mga six o seven ang simula noon hanggang alas tres ng hapon o alas kwatro. Palakihan ng nahuli, uh, paramihan, parang ganon. Tinitimbang ganon bukas. May mga ano tayo, may mga uh, guest tayong mga pupunta ron at mga mga nag-sponsor ng mga vlogger din ng mga namimilmit. Kaya pupunta sila bukas doon. Saan saan lugar, mayroong Maynila, mayroong uh, Malolos, may uh, Baliwag. Uh, basta sari-sari sila. Mga vlogger din, mga namimilmit. O paano mga kaisda, hanggang dito na lang yung aking video ha. Pasa papasalamat ulit ako sa inyo sa patuloy na pagsuporta at panunood sa aking YouTube channel. Ah, maraming maraming salamat po. At kung kayo'y bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutan pindutin ang bell para po lagi po tayo updated sa ating mga ginagawang uh, panguhuli ng isda o tawagin nila ay paniniksay, pamamaril. Para makita nyo kung paano po. Paano mga kaisda, hanggang dito na lang. At uh, magandang tanghali po at maraming maraming salamat po sa inyo mga kaisda.